Whew. Grabe kapuya, mga palangga. Katatapos lang po namin mag-ehersisyo ngayon tanghali ni Papi, guys. At yan, sobrang pawis na pawis, mga palangga. Ang bigat ni Papi, guys. So shout out everyone. Thank you so much for always watching, guys. Nag-ehersisyo po kami ngayon ni Papi ngayon tanghali. Late na po, guys. Anak, wala ka puyag exercise, anak? Gikapoy bayas mama, anak? Papi. Gikapoy si mama exercise, anak. Saron, anak? Ito silang Ate Charina nimo, anak. Nanood imong balahibo sa akong mata, anak. Yung balahibo ni Papi, guys, pumapasok sa aking mata, guys. Sana naman ni anak, oy, yung balahibo, anak, nisud sa akong mata, anak. Yung balahibo, nanood sa akong mata. Yung balahibo ni Papi, guys, pumapasok sa aking mata. Imong balahibo, nisud sa akong mata, anak. Saon man na, anak? Balahibo ni Papi, guys, pumasok sa aking mata. Ayan, happy weekend. Today is May 31, 2025. Late na po ang aming ehersisyo ni Papi. Ay, ayan po, mga palangga, marami akong pawis. Ini ng motor, anak. Maambon sa labas, guys. Maambon sa labas. Parang uulan naman. Parang uulan na naman, mga palangga. Yan po si Papi, guys, oh. Nagpiyong-piyong na siya, guys. Gikapoy sa ni siya exercise namo, guys, si Papi. Yan po. Bless mama usa bi. Human naman tag exercise. Bless ni mama. Taga Santo, anak, Papi, taga Santo. God bless. Taga Santo, anak nga buotan. Da. <laughs> Mag-charge ko, anak, ha, ikaw man ani, anak. Papi. Ikaw man ani, anak, mag-charge si mama ha. Papi ha. Matog kay matog ang bata ha. Matog si bebe. Agi kapoy sa day exercise.
Anak, medyo init-init sa labas, anak, pero maambon. Maambon, guys. Matog ka, anak. Hala, oy, naghagok naman is Papi, guys. Oy, tanawas Papi, guys. Oh, naghagok, guys. Ayan, tanawa si Papi, guys. Naghagok na, guys. Kaluoy sa akong anak, oy. Gikapoy sa dig exercise. <laughs> Taon. Tadan! Daradidadan. Ayan, thank you for watching, guys. Matutulog muna si Papi. God bless us all. More blessings to all of you guys. Thank you for watching, mga palangga ko.